Uy, wala. Pag walang thermostat, lalong iinit. Kung tanggalin mo yung thermostat, ang water pump, once na umandar ang makina, tuloy-tuloy ang ikot niyan. Ini-explain ko na ito noon eh. Kaso lang, yan na naman.
Oh, ano sinisilip-silip mo dyan?
Sinisilip ko kung may thermostat. Tingnan ko nga, buksan ko. Uy, wala. So mga boss, mga sir, huwag nating sanayin na tanggalin natin yung thermostat sa mga motor natin, lalo pag liquid cooled.
Bakit ano ba nangyayari pagka walang ano,
Lalong mag-overheat yan pagka walang thermostat. Di ka pa makasubok na in a long run, tulad magbiyahe ka ng malayo. Pag walang thermostat, lalong iinit.
Ah, lalong iinit pala.
Oo, hindi mapapalamig ng fan. Tapos lalo na ano, nakarekta yung fan. So ganito, i-explain ko ha. Ito, KTM 990. Ito yung pinaka-thermostat niya. Ngayon, ang trabaho kasi ng thermostat, kaya sabi ko huwag tanggalin. Kasi ang trabaho ng thermostat, ito yung gate valve yan. Ang nag-o-open dyan, yung thermal, yung init ng tubig, mag-wick yung spring para mag-o-open yung gate, yung valve sa tamang init. Okay? Halimbawa, bagong makina, bagong andar ang makina. So, yung tubig dito sa makina, naka-steady yan. Katagalang andar, iinit yan. Pag init niyan, nasa tamang init, mag-wick yung spring ng thermostat. Mag-o-open ngayon. So, ito, malamig. Lilipat ngayon, tubig na malamig doon sa makina. Tapos yung init naman, lilipat dito sa radiator. Lipat ng init sa radiator, andito yung thermo switch. Andito yung thermo switch. Magti-trigger on yan siya kasi nakatikim siya ng init na nasa tamang init, under yung fan. So, under ang fan. Ito namang thermostat, makatikim siya ng lamig, magko-close ulit. Okay? Magko-close ulit. Titigas yung spring ulit. So, magtatambay na naman tong malamig na tubig dito sa makina. Mag-aantay naman siya ng tamang init bago mag-open ulit. So, andito yung mainit, andito yung fan, andun yung thermo switch, aandar ang fan. Habang pinapainit yung malamig, ito naman, pinapalamig naman yung mainit. Di ba?
Tapos ganun ulit, ikot na naman ulit.
Iikot na naman. Ngayon, kung tanggalin mo yung thermostat, ang water pump, once na umandar ang makina, tuloy-tuloy ang ikot niyan. Tuloy-tuloy ang ikot. Actually, ini-explain ko na ito noon eh. Kaso lang, yan na naman yung ano natin, thermostat, wala na namang laman. Mali po yun. Hindi dapat tinatanggal to. May iba kasi na sa Japan lang daw ang may thermostat. Hindi, lahat ng lugar may thermostat. Lahat ng lugar may kanya-kanya ng Celsius. May kanya-kanyang Celsius kung ilan ang Celsius ng Pilipinas, kung ilan. Kalimitan dito 81 sa nakikita ko, 81 Celsius. Ngayon, tapos open na yung wala nang thermostat. Pag andar ng makina, dire-diretso yan. Anong pinapalamig ng fan kung ang tubig is dumaan lang sa radiator, di ba? So, dapat hindi natin tinatanggal. Kung sira ang thermostat, minsan nasisira kasi yun eh. Yung ayaw na mag-open kasi na-immune na yung spring. Kumari, iwasan nyo kayo bumili ng surplus. Dapat brand new. Kasi ang spring doon, mayroon siyang ano, lifespan na pag na-immune siya ng sobrang init na, tinatamad na yung ano, parang sa matanda, ayaw nang tumayo. <laughs> Baliktad naman sa thermostat, pagka matanda na, tayong-tayo.
Ayaw na lumambot. <laughs> Ayaw lumambot.
<laughs> Ang tigas. Pero pagka bata pa, bilis lumambot, makatikim lang ng konting init, lambot na. Diba si Rakdat? <laughs> Pero buti, itong anak ko, walang bisyo yan, walang sigarilyo, walang inom. Hindi yan nagiinom, hindi naninigarilyo yan. Napakabait yan. Pasalamat nga ako dyan kasi medyo baklain eh. <laughs>
Hindi.
<laughs> So yun lang po, huwag niyong tanggalin yung thermostat. Payo ko po sa inyo kasi makabiyahe kayo ng sobrang... At saka, huwag niyong i-direct yung fan. Kumari, may thermo switch. Yung iba, nilalagyan ko ng switch in case of emergency lang yun. Kasi pag under ng makina, naka-start na yung fan, tuloy-tuloy yan. Wala nang pahinga. Maaaring masunog ang fan or maaaring maubos yung carbon brush. Lalo nagkandaloko na, lalo kang overheat. <clears throat> Hindi katulad nung may thermo switch siya, pag saka lang siya andar, pag uminit ang makina. Pero once na tumatakbo ka na matulin, hindi talaga nagagamit ang fan. Kasi yung fresh air intake na ang nagpapalamig ng radiator. Kasi nahanginan. Saka lang siya andar pag nakatikim ka ng traffic or tumigil ka na nakaandar, na umabot siya sa tamang temperature, andar siya. Ngayon pag takbo mo, patay na naman siya.
Siya yung nagpapalamig pag may traffic.
O pag nag-traffic ka,
Pero pagka straight, hangin yung nagpapalamig.
hangin yung nagpapalamig.
Yung sumasalubong na hangin.
Oo. Once again, huwag niyong tanggalin thermostat. So mga boss, mga sir, yun lang po at maraming salamat sa inyong panonood at sana nakatulong yung konting tips ko po. Maraming salamat at focus lang at marami pa tayong matutunan. Yung alam ko lang. <laughs> Rakda to baklaw. <laughs>
<laughs>
I keep trying.